Hello, hello. Ayan, 5 o'clock na today. At sobrang tindi ng dry ng aking backyard. Ayan. Halos ano na ito dito ang aking mga tanim. May mga kamote akong tanim dyan. Oh, ayan. Di na mabuhay-buhay. Pati mga gabi ko dati na mga ano ay dumaan dito. Ayan. Nagkandamatay na, pati gabi. Ayan, so, ayan siya, oh. Yung mga gabi ko, nagkandatumba. Yan, punta tayo dito, ha. Bang aga pa. Mamaya-maya na ako magdilig. So, ito, agay, agay, natumba na ito dito. Tutumba. Kaayusin ko lang. Ito yan. Baka matumba ito. Anuhan ko na naman to ng kahoy para hindi matumba. Sandali, kuha tayo ng kahoy. Ayan, nilagyan ko siya ng kahoy. Bagong puso ng saging. Baka ito'y tumbahan. Ayan. So, visit tayo dito. Sobrang tuyo na eh. Tuyong-tuyo na yung mga ano. Ayan siya, oh. Hala, natumba nga. Natumba yung ano. Tuyong-tuyo, oh, pati dito. Dati bahang-baha ito dito, di ba? Yan. Ito, may dumaan. Natumba yung saging. Agoy, sus, pambihira. Ayan, nagkandatumba ang saging, nakita nyo? May tumba, ito, latundan siya. Latundan din yun. Ayan, tumba siya, natumba. Ayan, i-zoom in ko ha. Ayan, natumbang latundan. At dito, natumba din. At may bunga din siya, oh. Oh. Sayang naman.
Ayan o. Ayan. So, ito yung nangyari dito sa aking gabi. Humapay kasi wala nang tubig. Yan, walang tubig. Kaya, tingnan mo, green na green, oh. Ganda ng ano, may bunga pala doon. May puso ng saging. Yan, oh, puso ng saging. Kaso hindi pa tapos. Ayun, nakita niyo. Yan. Ayan siya. Humahangin. So, ito ang ating backyard. Kanda bali ang ano niya, ang ano, ang gabi, sayang. Mapay lang siya, oh. Tumba lahat. Pati saging dahil sa sobrang init. Oh, di ba? Nakita nyo kung paano umano ang ano dito, tag-init. Ayan, tuyong-tuyo siya. Yan. Yan. Ganun pa man. Ang laki ng buwig ng saging. <laughs> Yan, di ba? Yan. Ganda ng kulay, oh. Oh, magandang kulay dito. Yan. Yan. Liwanag. Liwanag ang camera ko. Sayang naman tong ano ko. Meron pa pala doon. Ayan, may nakita ako, oh. Teka. Pag nag-zoom in siya, yan. Yan. Puso din siya. At saka, ayan pa, oh. Ayan pa, ayan pa, di ba? Daming puso ng saging. Yan, oh, yan. Dalawang puso ng saging. Ayan siya, lumapit ako. Ayan. Tapos, meron pa dito sa baba. Yun. Yan. Sana ano, wag matumba. Ayan. Matumba ang ating mga ano. So, dito na lang ako dadaan. Wala na kasing ano. Yan, oh. Tingnan mo ang gabi. Tuyong-tuyo. Yan. Ngayon ko lang to nakita.
Sobrang tuyo eh. Ayan oh. Yan. Matutumba talaga. Sunog ang kanyang ano eh. Grabe. O, diba? Sobrang init kaya delikado din tayo lumabas. Ang ganitong ano. Pati mga gabi ko nagkandalanta. Yan. Ayan, marami ditong puso ng saging. Ayan siya oh. Ayan, puso ng saging. Tapos dito pa, meron pa. Ayan. Bunga ulit yan. Kaso, mga mahirap pag tag-araw kasi yan ang nangyayari. Yung latundan ko kawawa. Pati ito oh. Ayan. Ay, pero ito, gulang na ito. Gulang na. Hayaan ko lang siya dyan. Ayan, gulang na to. Pwede ko na to tagpasin. Ayan oh. Ang lalaki ng ano niya. Kaganda. Ayan. Kaganda-ganda ng bunga. O, diba? Kaso nabali nga. Pero okay na siya kasi gulang na. Yan. Dahil sa tag-init. Yan oh. Bunga yan. Latundan. Maselan ang latundan. Maselan siya. Yan. Tapos ayan pa. Ayan, tinanggalan ko ng... Ay, nako. Salamat sa inyo dyan. At ako'y magdidilig. Ayan. So, kawawa naman ang aking garden. Tuyong-tuyo, oh. Ayan, pananim ko. Pero, yung tinanim kong kamote, yan. Magdidilig tayo. Yan, puro, ano, tuyong-tuyo. Parang, ano, kawawa. Yan. So, diligan ko muna. Ayan, nagdidilig na ako. Nakadilig na ako dito. Yung tuyo talaga yung aking mga... Nagkandamatay yung ano ko dyan, luya. Ang daming luya dyan. Kandamatay. Pag ganitong tag-init, wala na. Dami ko ditong kalamansi. Diligan ko din yung gabi. Sobrang init. Mamatay na.
Maka ano-ano din sila ng ano, sobrang init, grabe. May saging. Ay, yung saging ko doon. <laughs> Baka matigok yung ano, malakihang saging. Diyos ko. Sayang variety. Kukuha na naman ako sa Masbate. Marami doong saging eh. Tsaka mahal doon ang saging. Dito mura lang. Lalo't yung mga saging na hindi kilala. Yung aking dragon fruit hindi na namunga. So, kasi malilim na dito eh. Puno na kasi ng saging dito. Ayan. Yung aking kamote, oh, puting kamote to. Ayan. Bumili ako <laughs> yung mga ano, tinanim ko. Yan. Kasi may mga ugat na eh. So, ayan, tapos na ako magdilig. Ang bilis matuyo. Inulit ko ulit. Ayan, dito. Ang dami ko ditong, ano, yung luya, pero naubos. <laughs> Kandamatay, pati doon. Daming luya, pero nagkandamatay. Pati okra, ayan. Wala na namang pananim. So, ito na, tapos na tayong magdilig. Ayan. Ito na naman. Sa saging na lang tayo. Yung mga saging nagkanda, ano, ay gulang naman na, ay mahihinog na rin naman yan. So, salamat po sa inyong lahat.